Ang ebanghelyo aning adlaw naghisgot kabahin aning sign. Diin ang atong Ginoo nag-remind kanato nga dapat alerto kita sa signs of the times or unsay gakahitabo sa palibot. Kay mao daw nay sign sa iyang second coming nga moabot na ang langit. So kung ato nang tubagon, masakitan lang ta. Left and right, patay, patay. Terorismo. Mga ginikanan, asawa, bana, mga anak nga naghilak, nga nagsudong sa patayng lawas sa ilang pamilya tungod kay gipamatay. Sa pikas pud bahin, naa poy mga kalamidad nga dili nato mapugngan. Naa poy gipangtuyo nga patyon ang kinaiyahan. Biological deaths. So mga igsuon, kung mangutana mo, where is the kingdom of God? And what is the sign nga we need to know aron mahibaw-an nato nga padulong nang moabot ang langit? Mga igsuon, don't wait for the future to come. Look at yourself now. Masinati sa mga tao ang langit kung ikaw magpakalangit. You are the sign of the kingdom of God by the way you live. So balik gyapon sa kaugalingon. Daghan kay tag mahimo, mga igsuon. Pwede natong pangayoon ang grasya gikan sa Dios nga humukon atong kasing-kasing ngadto sa mga tawo nga nagpasakit nato. Pangayoon nato sa Dios ang grasya nga mahibalo tang muampo alang sa mga tawo nga miinsulto nato. Mangayo ta sa grasya gikan sa Dios nga mahibalo tang mo reach out sa mga tawo nga nanginahanglan og pagkaon ug kwarta. And we can ask God the grace to be honest in our work and in our business ug pag-eskwela. And we can ask God the grace nga atong mapadaplin, malabay ang atong pagka-selfish aron mahimo tang selfless. Pangayoon nato sa Dios ang grasya nga mawala ang atong kaarugante ug mahimo tang humble. Tagaan ta sa Dios unta og grasya nga mahimo tang patient ug understanding sa uban nga lisod kay sabton. Mga igsuon, kabalo ko nga daghan kay mong nailhan nga mga tawo sa inyong palibot who are in pain right now. Whether in home, in school, office, or anywhere. Nga makaingon ta, where is God in all these? Di ba He cares? Yes, God cares. Show to them that you are the sign of the kingdom of God.
So mga igsoon, therefore, the true sign of the kingdom of God nga He is coming is not terrorism and kalamidad. It's you and me. So please, think of what you can do to inspire people. Sige. Think of what you can do to heal people who are in pain right now. Make the people feel that the kingdom of heaven is actually happening now because you are there. So, balik ko nato ang pangutana. Asa man ang Dios niining gakahitabo nga kagubot karon? Kabalo na ka sa answer. Unsay answer? God is in you. Think of what you can do.